Hello, hello, hello. Mga palangga at mga ka-O F W. Welcome back. Andito na naman si ako. Kamusta, kamusta ang buhay-buhay? Another day, another blessing of life. Ayan. Yan ay ang turmeric. Ito. Dahil binili ito siya ni Mama Kibir na sobrang tigas. At
Dried siya, dried.
dahil dry siya, binabad siya ng dalawang araw sa tubig para lumambot na kagaya nito. At dahil malambot na siya,
Pakita mo yung dry niya kung gaano kalaki.
ay ano, kailangan ng hiwa-hiwain ng maliliit. Ngayon ipapakita ko kung ano yung itsura niya ng dry. Yung hindi pa siya na ano, babad. Yung dry ng ano, oh, turmeric or kalawag kung sa Ilonggo.
Kalawag kung sa Ilonggo.
Kung tanungin niyo ako sa Tagalog, hindi ko alam.
Luyang dilaw.
Ay, tama. Luyang dilaw pala sabi ng kasama ko. Ganito siya pag dry. Maliit.
Masyadong maliit.
Ayan, oh, maliit siya masyado. At dahil nababad na siya, yun na nga yung pinakita ko kanina. Lumaki na siya. Tumaba. Dahil nga nakababad siya sa tubig. Ngayon, ang gagawin namin dito, o gagawin ko dito ay hihiwa-hiwain ko siya ng maliliit-liit or maninipis. Ay, papakita ko.
Tapos ida-dry na naman.
Paggawa nito or ang pag, ano nito, process nito ng turmeric na ito or kurkum ba kung ano. Parang inuuto ka lang. Kasi nga, ngayon binabad ng dalawang araw. Pagkatapos ng babad ng dalawang araw, hihiwain mo siya ng maninipis. Tapos, idadry mo na naman siya sa oven. Gamit ang oven. Pagkatapos, ay
Kahit bilad sa araw.
didikdikin mo na siya or gawin mo na siyang powder. O, di ba? Ayan.
I-grind.
Ganito pala ang paggawa nito. Ayan na siya, oh. I-drain natin siya. At hihiwain ng manipis-nipis. Ganito rin ba kayo? Yung mama kiber nyo na gusto niya talagang magpatrabahuin kayo dito sa kitchen. May powder naman na pwedeng bilhin sa ano, sa Jamia. At ito yung powder niya. Papakita ko. Naman yung powder. Nagsimula dito, binabad ng sa tubig, dinaray, at nagiging ganito. Powder na siya. Maraming benefits ito sa katawan natin eh. Ngayon ay mag-umpisa na tayo or maglalagay na ako ng aking gloves. Dahil mag-ooperate tayo ng ano, turmeric. Kailangan maglagay ng gloves para yung iyong daliri ay hindi magiging or hindi magkakaroon na parang mayroon kang hipa dahil mag-yellow ang iyong kamay. Ganunin siya. Mm. Ang dami nito, di ba?
Ito siya. Kailangan mo mag. Ito na karami yung na-slice. Nag-slice pa tayo.
May iba nga tiga pa kayo.
Mm-mm.
Pili ara ng bubuk akay tigay mulan Taiwan.
May na yung gloves ko. Oh. Kailangan i-adjust mo time to time kasi yung gloves ay mahaba. Hmm.
I see the most.
May mga portion siya na matigas na.
Hmm.
Pero hindi lang lahat.
Nag-crack na siya, nag-crack.
Ah. How many, after how many years, natapos din. May dalawa na lang tayong gagayatin. Last but not the least. Dalawa. Ayan na siya. Tapos na ang maligayang araw. Tapos nang gayat-gayatin ng ganyan kaliit. Ngayon, ilalagay ko na dito para i ano siya, i-dry siya sa oven. Ayan. Kailangan kasi siya, pwede naman siyang i-dry sa ano, under the sun.
Wala sa gawas. Pero magkuhan ko, kay maghimo ko.
Ayan. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Ganda ng kulay niya. Sobrang ano.
Gani.
Ayan. Daghan pa daw.
Oo.
Yan na siya. At ito yung update sa ginayat na kurkum or turmeric. Nilagay siya sa oven para mag-dry. Ayan. Yung na-dry kanina sa oven. Tapos, grind na siya. Ito yung hindi pa siya masyadong dry talaga. Ngayon, ay ito na. Ang ganda ng kulay, oh. Powder na powder siya. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Masalamat. Thank you for watching.